Aliw na aliw na naman ang mga netizens sa pang-i-expose ni Bini Sheena sa bawat member ng Nation Girl Group na Bini kaugnay sa pangungutang at panlilibre. Agad ngang nag-viral ang ginawang thread ng dalaga sa X or dating Twitter na pantitimbog sa mga kasama na sina Aiah, Colet, Gwen, Jhoanna, Maloi, Mikha at Stacey. Inisa-isa nga ni Sheena ang pagre-rate o pagbibigay puntos sa ugali ng Bini members patungkol sa topic sa kaperahan. Rating Bini members Utang Libre Edition, panimula ng dalaga. Inuna na nga niya ang isa sa mga nasa ate line na si Aiah Arceta. Aiah, two out of ten sa limang taon naming pagsasama, isang beses pa lang ata siya nanlibre sa amin so halos wala akong ma-rate sa kanya. two points na lang kasi mabait naman siya as a person, di lang siguro pala libre, saad ni Sheena. Sumunod naman dito ang isa pang nasa ate line na si Colet Vergara. Hirit ni Sheena, Colet, infinity sign, ten, deserve niya ang sariling appreciation post. Ginawa ko tong thread para lang talaga sa kanya. Si Ate Colet ang pinakamabait at mayaman namin na friend. Kaya't ayaw niya man libre, wala siyang magagawa dahil card niya lang gumagana at phone niya lagi ginagamit pang order ng food online. Di siya naglilista ng mga utang sa kanya kaya nakakalimutan na lang niya at eventually nagiging libre na lang kasi nga nakalimutan na niya. Aliw rin ang pang-aansya niya sa kanyang ate Maloi Ricalde. Maloi, three out of ten. Para I love you kahit gaano kababa i-rate ko sa kanya, okay lang kasi ako bias niya at kikiligin siya dahil nag-I love you ako sa kanya. Halata naman ang tila favoritism ni Sheena sa kanyang hambibi na sa Gwen Ampule. Si Gwen, ten yung rate ko kay Bibi Luding pa lang. Someday, marirate ko din siya pag nanlibre na siya sa amin, deserve niya ng multiple chances. Walang dapat pressure pagdating sa kanya. Trust her own timing. Binukayo naman ni Sheena ang kanilang princess na si Stacey Sevilla na madalas nagiging libre kapag sa phone niya nagpa-order. Stacey, ten out of ten. Minsan phone din ni Stax gamit pang order tas hinihintay namin isend niya kung tig magkano kami. Yun pala tinamad na siya maningil so libre na niya lang daw. Highlighted naman ang pagiging nonchalant ni Mikha Lim sa hirit ni Sheena. Mikha, eight out of ten. Pag walang gusto mag-alalay ng phone para umorder, phone niya binibigay. Para tumahimik na daw kami kasi ang ingay na daw namin pero ang catch di siya nakakalimot ng utang. So need mo talaga magbayad. Samantala, umabot naman ng five ang score niya sa kanilang leader na si Master Jhoanna Robles. Jhoanna, five out of ten. Lagi naman siyang nanlilibre kaso ayoko yung halos araw-araw niya sinesend yung list ng mga may utang sa kanya. Masyado siyang organized, nakaka-pressure magbayad. Kasalanan naman namin kasi nakisuyo kami sa kanya, siya muna magbayad pero nakakaano kasi siya eh. Eh basta may something kay Ate Jo na gusto namin i-delay yung bayad sa kanya para mas lalo siyang mainis.
At hindi naman papauli ang rating ng dalaga sa kanyang sarili, Sheena, seven out of ten. Ay be, pang may hugutan ng card kung sino man lilibre, laging card ko nakukuha, ewan ko ba. Labag sa loob ko man libre pero ano pang choice ko na bunot na card ko. Pero minsan, pag good mood ako nanlilibre ako bigla, pero deep inside same kami ni Ate Jo na nililista mga utang ng ibang girls, tas sinesend agad sa G C. Para sa mga hindi aware, si Sheena Catacutan ang main dancer at sub-vocalist ng Bini. Siya rin ang pinakabata sa grupo at tinuturing na bunso. Kwinestyon din ng O P M icon si Gary Valenciano si Lord nung magsunod-sunod ang pagdating ng pagsubok, partikular na sa kanyang kalusugan. Nagbahagi ang award-winning singer-songwriter ng mga pinagdaanan niya sa buhay nitong mga nagdaang taon, kabilang na ang kanyang pagkakasakit. Inilarawan ni Gary V ang sarili bilang isang walking miracle matapos sumailalim sa open heart surgery at makipaglaban sa kidney cancer. Bukod pa riyan ang kanyang diabetes na isang lifelong condition. Sa panayam ng broadcast journalist na si Karen Davila para sa kanyang YouTube channel, nag-open up si Gary kung paano niya nalagpasan at napagtagumpayan ang mga medical challenges na pinagdaanan niya. Isa sa mga naitanong sa kanya ay kung naramdaman ba niyang katapusan na ng kanyang buhay dahil sa pagkakaroon ng iba't ibang sakit. No, I never thought this is it, but I told myself if this is it, I think I've left behind enough to continue the legacy. My music will continue to plant seed on good soil and that's okay now with me. I can't complain, I've been given an awesome wife and then I have great children who are now spreading their wings and flying, so what else pa? But syempre, there was that fear of could this be it? But I think that this is probably the moment I'm going to die. No, anya pa. Naisip din ba niya na baka hindi na siya makapag-perform tulad ng dati matapos sumailalim sa open heart surgery? For a while, you know, you just to put up my hand, it kinda hurts, parang magbubukas yung dibdib. But the one that got me, which made me feel I'm not going to be the same again, which was a lie, was when I was down, and it was the first time I was going to go on the bike. I ride bikes all the time and I didn't have the strength, anya pa. Kasunod nito, unti-unti na ngang bumuti ang kondisyon ni Gary pero makalipas dalawang linggo na diagnose siya ng cancer sa kidney. Nang dahil dito may pagkakataon na kwinestyon din niya ang Panginoon. I did question na what is this for all? Was not this enough? Isn't the diabetes enough? What is this? But when I look at the bigger picture here, if I didn't have the bypass, they would have not diagnosed the kidney with cancer because there were no symptoms. I had symptoms in my chest area but I did not any symptoms sa kidney. Even when I had operation, the reason they did a C T scan because there was another problem that occurred, which was this called pleural effusions, wherein I ended up having fluids on my left lung. Pagbabahagi pa ni Gary kay Karen.
Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-ring ang notification bell para sa latest at legit chika updates.